Hi mga Connie, for today's vlog nga guys, ituturo ko naman sa inyo is paano mag-create ng theme sa Messenger kung saan pwedeng ikaw ang mag-decide kung anong theme ang gusto mo. So di ba meron namang ready to theme dito sa Messenger, pero dito tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng sarili. Pero bago yan is, uh, i-update lang natin yung ating Messenger sa Play Store para naman hindi tayo nahihirapan gamitin yung Messenger natin, hindi naglalag or hindi mabagal. So pag naka-update naman yan is i-open nyo na lang yan at madadirect na tayo ngayon sa ating Messenger. So pag nandyan ka na sa Messenger nyo, hanapin mo yung Messenger mo. So ito yung akin. Tapos makikita mo dyan guys yung pangalan mo sa taas. I-click mo lang yan at makikita mo yung theme. Click mo lang yung theme at makikita mo may mga ready na na themes dyan. Pero hindi yan yung pipindutin natin. Nakalagay dyan yung create with A I. So yan yung pipindutin natin. Tapos pwede na tayong gumawa ng sarili nating theme dito sa Messenger natin. So bahala ka na kung anong gusto mo. Ito sa akin, for example lang ito guys. So mahilig sa mga bear. So yung bear yung gagamitin ko. So maglagay lang ako ng description. Huwag niyo kakalimutan maglagay ng description para yun yung lalabas na theme. So ikaw na yung mag-decide kung ano yung gusto mong description dyan. So akin ang lalagay ko is teddy bear. So mahilig ako sa teddy bear. So ayan. Mag-generate. Hintayin nyo lang mag-generate. Kumbaga hanapin yung theme na gusto nyo. At kapag naman lumabas na yan is makikita nyo na yan. Ayan yung for example. So marami yan. So click nyo lang din dito yung nasa gilid. And then lagyan nyo pa ulit ng mas maganda. So lagyan natin ng pangalan ko. So ayan, tingnan natin kung may lalabas na ganun na theme. So medyo matagal lang siyang mag-search kumbaga na A I. Pero worth it naman yan kasi nga ang ganda niya. Ayan guys. So ito may bear. Tas ito yung may pangalan ko. So yung may pangalan ko yung gagamitin ko. So ganyan siya. Tapos pindutin mo lang yung create and then okay mo lang yan dyan. Continue lang guys para maset na yung ating theme dito sa ating Messenger. At ayan guys. So diba? Ang cute. At pwede mo rin itong gamitin sa iba pa, tulad na sa ibang friends mo. So ito for example, ito sa ate ko. So itong ate ko is mahilig siya kay Lee Min Ho. So yung kay Lee Min Ho picture yung hahanapin ko at titignan ko kung may lalabas ba. So eto, tingnan natin. At pwede mo rin siyang gamitin sa iba talaga. Hindi lang sa, ah, account mo or hindi lang sa Messenger mo, pati sa ibang friends mo, pwede mo rin yan iset or pwede kang mag-create ng sarili mong theme para sa kanila. So eto yung kay ate. At titignan ko kung may lalabas siya. So 'di ba maganda na to na hindi ka lang pwedeng mamili pa ng iba, pwede mong i-decorate yung sarili mong theme sa Messenger. So tingnan lang natin kung may lalabas. Ayan, meron siyang unang lumabas pero parang hindi ko to bet. So marami pa naman siguro ito, i-try pa natin.
Ayan. So, medyo mabagal lang talaga siyang mag-generate. Parang hindi naman siya ganun ka na. So, eto pa, meron pa lumabas. So, tingnan pa natin kung meron pa. So, gusto ko yung medyo maganda. Parang violet lang talaga. So, ito yung napili ko. Yan. Hanap ulit tayo. Pero parang violet lang talaga yung lumalabas sa akin or yun yung nakaset sa akin na kulay. So, ayan. So, tatlo lang yata yung lumabas. Hanap pa tayo kung ayan. Ito, so, ito na lang siguro yung gagamitin ko dahil kitang-kita yung face ni Lee Min Ho. And then, click nyo lang yan. Pag okay na yan, it-next nyo lang sa taas. May nakalagay na next. At magiging theme na yan ng messenger ng, ah, gusto nyong friends na may messenger. So, ayan na lang yung gagamitin ko at isa-set up ko na. So, ayan. So, meron pa may lumabas pa palang isa. So, yun na lang yung pinili ko, yung pangatlo. And then, uh, create, click create. At ayan guys. So, yan na yung theme ng ate ko. So, feeling ko magugustuhan niyo ito. Mamaya magchat-chat na sa akin to. Yun lang guys. Thank you for watching.